Dalawang Isabeleño ang ipapadala sa bansang Japan upang lumahok sa Young Filipino Farm Leaders Training Program. Ang dalawang Isabeleño na napiling maging kinatawan ng rehiyon para sa Batch 2025 ng nabanggit na programa ay sina Mike Jimbo Baloran mula sa Barangay Turod Sur, Cordon, Isabela at Ivan Del Pilar mula sa Barangay Caquilingan, Cordon, Isabela. Ang pagsasanay na ito ay isinusulong ng Japan Agricultural Exchange Council na layuning bigyan kaalaman at kasanayan ang mga kalahok tungkol sa makabagong teknolohiya sa agrikultura, mga napapanatiling paraan ng pagsasaka at pamamahala sa agribusiness. Sa pamamagitan ng programang ito, inaasahang lalawak ang pananaw ng mga kabataang magsasaka at mas mapapalakas ang kanilang kakayahang maging mga pangunahing tagapagtaguyod ng pag-unlad sa sektor ng agrikultura sa kani-kanilang mga komunidad. Layunin nitong hubugin ang bagong henerasyon ng mga leader sa agrikultura sa pamamagitan ng pagbibigay ng oportunidad na makita at matutunan ang mga makabago at epektibong sistema ng pagsasaka sa Japan. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.